Start natin to ha, mga ka-clear, ha? Bilisan na lang natin kasi medyo mahaba to. Makikiram tayo ng video kay Richard. Sir Richard, pahiram po ah, pahiram. Okay, start natin.
Directly involved in some issues more than
Magfe-fake news dyan, in between, wala. Kasi diretso. Kaya, yun, they will judge for themselves pag nakita nila, ay, wala naman pala, kurakot pala talaga.
Alo.
Welcome back, everyone. Ito sa latest episode ng Pilipinas three sixty. More than two hundred thousand votes. Uh, At least two out of five voters went for you.
Mm-hmm.
That was a very competitive race, considering how everyone was looking at it and saying, wala na yan, this is gonna be more than an uphill battle. It's gonna be mission impossible. What is your read of what you have achieved, of what you were able to achieve dyan sa Caloocan, given yung mga structural limitations that we, I'm sure you can talk about?
I, I think ang nakita ko dito yung mga silver linings, ano, kasi um, people saw Caloocan as, ano yan, parang uh, the more problematic city, no, sa buong uh, Metro Manila. Ang daming problema talaga dyan, iba't ibang uh, levels. And uh, uh, everybody assumed na talagang this is a kingdom of uh, a political dynasty. No? Pero nakita natin, uh, there is always that hope for change. People long for change. Um, and yun na nga, yun yung naramdaman natin. It's just unfortunate na it's the very same people longing for change na sila yung most vulnerable sa mga ano, mga usual unfair tactics.
So, kasi syempre pag may pera.
That means you have more or less a year to uh, you know, stretch your legs and even yung mga supposed Team D D S or <laughs> de facto defense team ni Sara, medyo mahirapan because last time when we saw certain senators trying to cover up yung eleven senators, they paid the political price.
Yeah, yeah.
I mean, some of them never came back to, to mm-hmm. politics. So, and that's why I thought of you immediately because kung may tao na talagang nakatutok dito sa issue ng money trail and dun sa Quadcom, nilabas mo rin yan last year.
Yeah.
Kayo po yan. Senator, for the purpose of people who are not very familiar with the exposés you have done and the information that you're very familiar with, gaano kahalaga yung issue ng money trail?
Mm-hmm.
Kasi mukhang ang daming pera ng Duterte.
Yan, we're talking of money trail, mga ka-clear, ha?
Travel and travel. I don't know how they're paying Kaufman, who, the, who we'll talk about more later on dun sa I C C.
Mm-hmm.
They seem to have a lot of resources. Um, what is your information understanding on that, and how is this relevant dun sa uh, impeachment trial without, you know, making it making a prejudicial statement dun sa proceedings that could come in the coming days?
Um, I agree. Ito yung uh, pinakang uh, controversial issue or article do sa impeachment. Ito yung, kumbaga, game changer. I believe pagka nailabas ito, um, magugulantang, um, lalo na yung mga moderates, ano, yung mga bukas pa ang pag-iisip. Of course, yung mga hardcore uh, Duterte followers, hindi na yan. Um,
Oo naman, pag hardcore mga ka-clear, kahit nagnakaw. Kahit, kung nga, hindi ko na sasabihin nagnakaw. Kahit nagnakaw mga ka-clear, sa totoo lang, papalakpak pa. Sige, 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 pakita lang natin mga ka-clear. Pakita lang natin na nasaan na ba siya. Wait. Eto, ito, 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 ito. Pinakita ko na sa inyo to. Kaya lang baka may mga bago dito. O, pakita ko na to. Baka may mga bago eh. Ha? Hardcore. O, siguro yung mga ano, bilib na bilib. Mga clear.
I hate corruption.
Hmm.
Hindi ako nagmamakalinis. Marami rin akong nanakaw pero naubos na. So, wala na.
Diba? Kita nyo? Umamin na nagnakaw, harap-harapang umamin, umamin korap siya, pero nagpalakpakan pang tao. Diba? Ulit.
I hate corruption. Hindi
Okay na yun, I hate corruption. Pwede kang pumalakpak doon, hate mo eh. Pero, ito, ang problema.
ako nagmamakalinis. Marami rin akong nanakaw pero naubos na. So, wala na.
O, di ba? O, di ba? O, ito pa mga kaklira. Ito na. Uma, kumbaga, it, siya na umamin. Pero may hardcore eh. Okay lang na nagnanakaw, nagpapalakpakan pa. Yun sinabi ko kanina, sabi ko, i-connect ko. O, ito pa, mga kaklear. Mm. Alam nyo na rin to. O. From the Organized Crime and Corruption Reporting Project. O, di ba? Nanalo? Nanalo si uh, dating Pangulong Duterte. O. Most, tawag siya? Uh, Person of the Year Award. Bakit siya naging Person of the Year Award? Ha? Points out and recognizes the people, particularly most politicians who did the most to wreak havoc around the world through organized crime and corruption schemes. Oh. So, nanalo siya. Ha? People of the, uh, ayan, oh. twenty seventeen, no? Former President of the Philippines was named as the most corrupt person of the year, responsible for the one thousand extrajudicial cases and various violations of human rights. Diba? Mm. Corruption, core, sama siya. Pero yung mga diehard, yung mga talagang wala pake, walang pake kung nagnakaw, walang pake kung pumatay, yun sila. At yung gustong linisin ang nangyari dito, gustong kumbaga mabigyan ng hustisya ang dapat dito, galit pa sa'yo. Ikaw pa sinisiraan. Diba? Hindi nila nakikita to at ni, hindi nila ito kinokontent, mga kaklear. Ito mga ganitong klaseng pag, pag-amin na pagpatay, pagnakaw, yung mga D D S, yung mga nagmamarunong, di nila ito kinokontent. Diba? Totoo po yan, Tony, nung minura nga po ni Duterte ang Diyos, nagtawa ng pa mga tao. Yeah, meron tayo dyan, may Cervantes. Totoo. Diba? So, tuloy tayo. Tuloy tayo kay ano. Wait, nasaan na yun? Oops. Yan. Sabihin nila, nagbibiro. O, yun naman. Sabihin na naman nila, nagbibiro, di ba? Sige, tuloy tayo dito.
Wala na magbabago ng isip nila. They will always, they will always find a reason to explain everything and justify kung bakit ginawa yun. But for the moderates, ito yung labanan ng impeachment. Eh. It's the battle for the moderates. And uh, um, all this time kasi, ang mga Dutertes, they projected yung packaging nila, yung branding nila.
Yeah, tama siguro. Guro ako U S A. Comes from the horse's mouth. Mismo siya umamin na corrupt siya.
Meron pa to mga ka-clear, meron pa siyang sinabi dito eh, maliban dito. Diba? Marami, may pera siya, less than two hundred thousand, pero inubos niya na, mga tipong ganun.
Parang simple sila mga tao, mga go-getters, mga parang ganon. Uh, they may have unorthodox uh, or unconventional methods, pero it gets the job done. Ganon yung packaging.
So, ang packaging daw ng mga Duterte, simple-simple kunwari, go-getter, makamasa, when in fact, ito yung totoo.
But dito sa bank accounts issue na to, mababago yon na as what I always say, having seen all of this, they're not different from the traditional corrupt na mga politiko. Sobra yung corruption nila. No? At uh, remember, ang context ng bank accounts na ito, nakuha, nakuha ko ito, uh, for that matter, nabigay ito sa akin, um, around twenty sixteen during the campaign.
Mm.
Ang mga contents nito, eh nung mayor pa si Digong. So you can imagine, scandalous na yung amounts at the time. So kung corrupt siya as mayor, imagine kung magkano nanakaw niya nung presidente siya. So yan yun. At
So, yun yun mga ka-clear. Kung kurap na siya, <laughs> umamin siyang kurap eh. Kung kurap na siya, noon pa, paano nung presidente pa siya? Kailan ba to? Wait lang mga ka-clear. I hate, wait lang. Tingnan ko kung kailan to. This is twenty seventeen. Ah, kaya ano din po, oh. Okay, pakita ko lang ah. Nung nagsalita siya na I hate corruption, twenty seventeen yun. O halos dalawang taon pa lang siya sa posisyon. Diba? So, kaya ang tanong dito, kung kurap sila, magkano na ang pera nila? Eh, naging presidente pa.
ang pinakang um, malaking pagkakamali ni Digong dito was nung ginawa niyang joint account sila ni Sara. I think, uh, ano ito eh, uh, uh, well, una-una, impunity, um, culture of impunity.
Why would, why would they do that sa tingin mo? Ano kayang logic?
Sa kanila, uh, meron, yes, they've been getting away with anything.
They can get away with anything.
They've been, they've been getting away literally with murder, multiple murder. And uh, this is no different. So hindi nila nakita na someday, eh, pupunta sila sa national politics at magiging vulnerable sila sa mga
Yeah, pwede mga ka-clear. Kasi, kung noon pa to naipon, binibigyan sila nung nasa national pa sila. Okay? National ah. Uh, okay lang yon. Kumbaga kasi walang wa, wa, walang babatiko sa kanya, walang tit, walang walang masyado magkaka-interest kasi national. At saka sila yung hari sa Davao City at the time. Walang pwedeng pumitik. 'Di ba? Tandaan natin. Tandaan niyo, 'di ba sinabi ko yung law office mismo, law office mismo nila V P Sara at saka no asawa niya. Kahit kahit mayor na si V P Sara, nandun pa yung pangalan niya, which is bawal. Dapat hindi. Sa ano namin ha, sa pagpa-practice namin ha, Sa, sa, sa uh, Code of Ethics ng lawyers. Okay? Then, ang isa pang mali doon, hindi rehistrado mga kaklear. Pero nakakapag-practice sa Davao City. Nagkaroon pa ng uh, parang branch sa Davao, ay sa Cebu. Regardless kung nauubos mo na, nakaw pa rin. Yes, Takumi. No? Diba? Sabi nga eh, impunity. Diba? Natandaan niyo ba yung pinalag na siya ng C O A na sinabi na, may binanggit ako sa inyo kahapon eh, na-flag na siya ng C O A, pero hindi pa rin sila sinunod. Ah, ghost employees. Yung kahapon, yung tinake po sa inyo, na-flag na siya ng C O A tungkol sa ghost employees, pero binaliwala yun. Wala kasi siguro nagsampa ng kaso kasi ang C O A, di ba ganun? Nagsampa ng kaso kasi Duterte. Pangalawa, wala magrereklamo siguro from the, ano, from the Davao, from Davao City. Bakit? Baka takot. Di ba? Pangalawa, may finalag pa sa kanila eh. Ayun, di ba? Yung, yung pinilit niya na maging administrator si Zuleika Lopez kahit mali, according sa tatay niya na mismo, ipinilit niya rin. Wala silang pakialam sa rules lumalabas. Di ba? Kaya yung pagkakaroon ng bank accounts na silang dalawa, na kahit millions na pumapasok, di nila, wala silang pakialam doon dahil feeling nila may impunity sila. Hindi sila masasalag ng batas. Hindi sila aabutin ng batas. Ganun yung dating. Diba? Mm.
Scrutiny na ganyan. So anyway, tinitignan ko yung mga ano. So tatlong uh, sets of accounts dito. So ang pinakang article of impeachment kasi is meron kang S A L N, si Sara, tapos dapat yan ay hindi lalagpas yung mga um, mga pera mo sa mga bangko doon sa dineclare mo. Okay? So merong three sets yan. Una, yung kanyang sariling account. So sila ng joint ni Mans Carpio, ng husband niya. So andyan yon. So lahat nung makikita doon, dapat should be within that what was declared sa S A L N niya.
O, yun na, mga kalite na.
Next, itong
Paano? Parang wala naman yata silang dineclare sila mag-asawa sa law office. Basta sinabi law office, pero hindi yun reg- registered. At ang maganda pa dyan, kung makikita sa, let's say, oh, di, di, ano yung pinag, ano nila, pinag, um, tawag ito, pinag, kinita nila. Dapat, tutugma yun sa S A L N. Eh, paano hindi nga sila rehistrado? Hindi wala silang record sa Davao City. Wala rin silang record sa B I R lumalabas. Kung partnership yun, dapat sa S E C yun, mga clear. Hindi sole proprietorship yun. Kasi partnership.
joint account nila ni, ni Duterte. Ito yung medyo contentious kasi um, dito, uh, dito yung nakita ko na mga pera na pumapasok, lumalabas, galing sa drug lord. Eventually, na-trace ko pa paano yun? Kasi may isang set of information galing sa isang drug lord associate ni Michael Yang, si Sammy Uy. So, yun yung pangatlong set. Itong Sammy Uy, nagbigay siya ng mga pera every six months doon sa tatlong magkakapatid, Pulong, Sara, Baste, tapos Honeylet, joint with Kitty ito ah. So, tapos si Digong mismo. So, saan galing ito? Itong si Sammy Uy is a drug lord as attested to by Arturo Lascañas. Ito, sinubmit niya ito sa I C C. Tapos,
May pakita na ako mga clear, ha? Okay. Ah, wait. Saan yun? Ito. Ito yun, sasabi niya. Kasi, imagine mo yun, na-trace kasi ito, may paper trail. So, wala silang pakialam dito kung ma- mahuhuli sila kasi hindi pa presidente si dating Pangulong Duterte dito. Malakas pa yung loob nila. Wala, walang pumapansin. Hindi, hindi sila, hindi sila kinakasuhan, hindi sila inaalarma. Pero nakita, itong si Samuel Uy, ay nagdeposito ng one hundred eighteen point one seven six million sa bank accounts ni Honeylet. Ha? Bank accounts of President Rodrigo Duterte's common law wife and three adult children. So nag-ano din kay Honeylet Avanceña, Abensen, Avanceña, saka kay Sara Duterte and Paolo and Sebastian. The, the, the summary of transactions was among the verified bank documents that made public as he renewed his nine-month-old challenge for Duterte to come clean on his bank accounts that reportedly amounted to as much as two point four billion when he was still in Davao City. Mga klik, ito lang naman yan, eh. Madali na naman yan, eh. Para, para masampal mo si Trillanes. Ito, ang certification, walang laman yan. Hindi yan totoo. Pero inamin na kasi ni dating Pangulong Duterte ito na meron siyang less than two hundred million pesos dyan sa account na yan ng B P I. So the B P I itself, yung account na to, existing. Existing siya. Diba? Hmm. Kaya ang, ang pinakaano dito, kung nagnanakaw na sila noon, mayor pa siya, paano pa, gano'n nakalaki ang ninakaw nila nung presidente siya?
ang lumabas na sinasabi ni Lascañas, itong si Sammy Uy, siya yung pinakang frontman ni ano, Michael Yang. So as a frontman, parang may legit-legit uh, businesses siya kunyari, pero pag tinitingnan mo, nagbibigay siya ng dividendo doon sa lima na si, ano eh, seven, uh, mga sabihin na natin forty to fifty million pesos every six months. So anong business yun?
Laki ah.
Nagbibigay ng gano'n. May money trail. Bakit? Kasi manager's checks yung binigay niya dito sa mga to. It's in the Kaya yun
Nako, Kita pala mga ka-clear, hindi madi-deny.
nalalabas. Kaya um, they're trying desperately na hindi matuloy impeachment kasi pagka lumabas yung impeachment, pagka natuloy impeachment, lalabas itong mga to.
Hmm.
Um, before going back to the impeachment and all, kasi di ba
Yeah, Takumi, 'di ba? Yu yung immoral, nagiging moral nung panahon ni dating Pangulong Duterte.
kailangan din na i-decide nila what will be the mechanics and parameters of the impeachment. But but just before that, I have a question kasi ang dami kong nakausap, uh, including yung ibang mga kaibigan natin na abogado and experts and they're wondering, bakit pa natin hintayin itong impeachment process, which is political, which is sui generis, eh meron naman tayong mga mechanisms in order to check money trail kung may, hindi lang A M L C, di ba? I mean, they're, why are they not, uh, they're not, but walang mga parallel uh, efforts dun sa mga relevant agencies to look into this? Kung talaga may dark money or something dodgy going on, bakit pa natin hintayin yung impeachment? I, I, this is just an innocent question people are throwing at me.
Well, we tried. Noong Mm. twenty sixteen, nag-file ako ng plunder case kay Digong using this same set of documents.
Yeah.
So, finile ko sa ombudsman. The ombudsman investigated. At itong dating overall deputy ombudsman na si Arturo Carandang, kinonfirm niya na similar yung
Hmm.
Yung nakita nila.
nakita nila dun sa ano. And because si Digong, nalaman niya na iniimbestigahan siya, tinanggal niya against the Constitution, ha? Tinanggal niya yung overall deputy ombudsman. So, tapos pinalitan niya yung executive director ng Anti-Money Laundering Council. So, protection na niya yung sarili niya. Yun ang reason kung bakit hindi ito lumalabas. Sinusuppress niya by controlling all these agencies. Ngayon, bago na yung presidente, lumalabas to ulit, no, na nag-aaway sila. Ngayon, ang next ito, bakit kailangan pa i-impeach para lumabas ito? Because sa bank secrecy law, ang isang exemption is the impeachment. Otherwise, hindi mo pwedeng ma- makita yan officially.
Yung sa foreign currency in particular, no?
Uh, yung foreign cu- currency, sinasabi nila absolute daw yon. Pero dun sa bank secrecy law, na yung uh, local currency, pagka in, ano, impeachment, ano yan, um, isang exception yan.
So I, I want to ask you about this. So, it's one thing, <laughs> unfortunately, I don't know anong basa mo, pero marami naguguluhan sa ano nangyari, ano ba to, ping-pong ba to? Uh, tuloy ba yung impeachment, hindi tuloy yung impeachment? But assuming tuloy yung impeachment, and I'm saying this because as of this this conversation, uh, we could be weeks away from a, a vote kung saan by majority they might de facto dismiss it, right? Assuming tuloy yung impeachment, the parameters of the trial itself could be is going to be determined by the Senate, right? Because it's a sui generis.
Yeah.
Mga ka-clear, meron siyang sinabi dito, ah, i-advance ko lang konti, ah, hindi ko lang alam kung anong parte.
Yung issue ng bank secrecy,
Okey, 'wag na tayo sa impeachment.
Tsaka yung policy component. Yung, yung mga huwes, pag sinabing, parang ganon. So yun yun. Then next, yung policy question is important din. Na tipong, is this the right thing to do? Or is, kundi dapat mas alam niya kung ano ang ikabubuti para sa bayan. So that's the policy question. So bukod dun sa legal question, pero yun yung pundasyon.
Wait lang.
right? Uh, Tito Sotto has been pushing for
Which I believe at this point in time is more important to him than anything. It's it's unfortunate, but uh, uh, it is what it is.
survival, yeah.
But sabi ko nga, drawing from lessons of uh, the past, si then Speaker Manny Villar, at the expense of his speakership, trinansmit niya sa Senate.
Mm.
Alam niya na matatanggal siya pag trinansmit niya, but he did it just the same because it was the right thing to do. So, nangyari yon. Well, yes, oo.
Pimentel uh, resigned from his Senate presidency during the, uh, that was
Si, si J D B, Speaker Jose de Venecia, when confronted with the same dilemma, anong ginawa niya?
Mga clear, meron siyang sinabi dito. Okay? Uh, siguro panoorin niyo na lang ng buo ito kay ano, kay, kay Richard sa deep, deep dive. May sinabi siya dito na pinagtawanan in a way ni Senator Trillanes si V P Sara. Kasi pinag-uusapan nila yung tungkol sa police visibility. Sabi niya kailangan, sabi ni Senator uh, Sentry, kailangan talaga yung police visibility kaya itong mga panukala or yung nasa isip ni daw ni V P Sara, hindi hindi siya yung dapat na iniisip na isang leader. Hindi siya dapat ganun eh. Sabi niya, panditer yan ng crime. Mamisan makita mo lang na may pulis na lumalakad dyan, di ba? Hindi mo na gagawin yung gusto mong gawin. Panditer yun. Di ba? Hindi pwede lagi robot, hindi pwede da, hindi pwede lagi na drone. Di ba? Saka pag may pulis dyan, mabilis umaksyon, nakikita na agad kung pwedeng may, may gumawa ng krimen. Katulad nung nakita natin sa isang news mga kakli, dalawang, kaya lang mo kami nangyari doon sa, sa bata kasi parang hindi agad nakita ng mga magulang na kinuha yung anak nila sa habang sa higaan. Gabi na yon eh. Kinuha yung bata, mga two years old, di nila napansin. Pero pag sumbong nila agad sa pulis, wala, three minutes yata, nakuha agad yung bata eh. Na, na, na ano, na-resolve eh. Hindi ba? So pag may police visibility dyan, mas nadideter yung, yung paggawa ng krimen. Kaya pinintasan niya dito, eh, nahanap ko lang kung anong parte dito ha. Hanapin ko lang mga klip, baka sa dulo to. Pinakinggan ko kasi iba dito eh. Kailangan. Ay, sorry.
But of course, we saw some inclinations of some uh, senators.
Right. Senators, yeah.
But sabi ko, it's too early in the day.
Kailangan.
Malacanang is distancing itself and saying nothing is settled. Basically, what I'm saying is this. Is there a backstop? Let's say even if the impeachment may not produce the numbers for...
Kailangan.
Ngayon, punta tayo dun sa preemptive resignation. Kaya one of the,
Wala.
Kaya
Saan ba yun?
wala, oo, wala pa kaming jurisdiction sa kanya eh.
naging moot and academic yung... Oo. Oo.
Pero ito nandoon na siya sa jurisdiction.
May jurisdiction na
Yun ang problema niya ngayon. That resignation option is already, uh, oo, wala na yon.
out of the window.
Kaya uh, she will have to stick it out dito. At yun, yung sinasabi mo na maaari confident about that kasi wala nang filter eh. Yung impeachment trial, parang
In terms of content value,
Pero impeachment yata to ah.
yeah.
marami. So I'm sure it's, kasi Quadcom pa lang, nakita natin, grabe yung ratings, di ba? Talagang rating wars eh. And uh, I won't be surprised because I want to talk about, you know, basically the road to twenty twenty-eight, Project twenty twenty-eight, because in twenty twenty-five elections, um, we saw the youth vote really came
Kailangan mga clear. Okay? Bahala na kayo mga clear, hindi ko na makita. Basta sinabi niya dito na parang yung ang dating, nung sinabi ni Sentry dito, na bakit parang ba't ganun mag-isip ang Vice Presidente patungkol sa police visibility. Ah, yun, sinabi pa pala niya dito. <laughs> Hanapin niyo na lang. Sinabi ni Senator Trillanes dito, mga clear. Ito si V P Sara, parang wala, wala yan. Mema lang. Yon, mema lang. Gusto niya lang maging negatibo kay, kay General Torre. Yan, ang topic is General Torre.
Mema lang kasi galit lang siya kay General Torre. Hindi pwede na sabihin niya na dapat walang police visibility. Kasi di ba ang pinaka-project ni, ni, um, ni General Torre is dapat kalat ang police, nasa labas ang police, para mabilis ang aksyon. So para lang maging negatibo, para lang siraan si General Torre. Yun yung sabi niya. Mema lang si V P Sara. Diba? May masabi lang. Pero kumbaga yung thinking niya, wala eh. Wala sa, wala sa, hindi, ano, hindi, wala, wala, walang tamang, hindi tama. Parang gano'n. Hindi siya naaayon sa katotohanan. Mema lang. Okay, mga ka-clear? So, yan lang muna ha. So, nakita na natin ha. Sabi nga niya, kung corrupt na noon, magkano na kaya yung pera nila ngayon? Di ba? Lalo na nung naging presidente. Eh, corrupt na daw ng mayor eh. Di ba? So, nandito si, okay, okay, okay. Nandito si Oliver Susano, Evoni Satner. O like na daw, saka subscribe na rin. Alicia Macazo, Rochelle Erpelo, Ar Arnold Gamboa, May Alcantara, at Ate Serge Yuwasa, Lynn Valeza, o number eighty-eight from Bahrain. Thank you, thank you. Dante Apolski. Uh, okay, si Melky Bilan. Okay, Pilipino Ako Channel, Tatay Ray Ray. Teka lang, may mga bago tayo. Emmanuel Gakayan, Aishreen Lagmay, Jose Oliva Lopez, Erwin Gamboa, Faye Martinez, Evangeline de Miguelio, okay, Tatay Ray Ray, ayan. Clifford Subianto, Andre Andre. Ay, ganun ba? Thank you naman. Uy, bakit? Ay, ito, taga Saint Joseph ka, Andre, no? Oo. Juan Pablo, Isay, Isay. Eh, Mix Talks, Mix Talks, Heidi Picard, Jodri, Jadris, Mel Kibilan, of course, Felix Mar Marcaida, Teresa Trindade, uy, kamusta ka na? Teresa, Sean, Josh, Kyle, Edip Official, Alan Taruc, Rebecca Lagmay, Angelo Segala, Segala, Petrang Cabayo, ayan si Petrang Cabayo, Mon Gonzalez, of course, si Lourdes Gran, dyan, si Takumi, si um, Ivan, okay, of course, Miss na rin kita, May, ah, May Cervantes, Felimay, Bob Rodriguez, Li Lisek Baldoza, ah, nito sila si Nanay Brenda, ah, Vencir, hello, oo, Aki Marie, Atty. Bayad Inter Attorney Traveling. Oo nga, parang kinumpute nila dito kung gaano lumabas ang binabayad nila kay Attorney Kaufman.
Malaki daw. As in, malaki. So, panoorin niyo na lang po ng buo yung kay ano, kay uh, kay uh, Richard Heydarian. Okay, meron pa po tayong isang topic mga ka-clear. Ito, pagtutugmain na natin. Sabi ko, mukhang taliwas yung sinabi niya tungkol sa financial, sa, na alam niyang fictitious name, sa mga nasabi niya before. Alamin natin yan mga ka-clear. Teka, papasalamat muna ako kay Vivian Mendoza.
Oo, ikaw nga na nanonood ngayon. Ano yung uh, opinion mo sa videong ito? Ano yung uh, masasabi mo patungkol sa pinanood mo ngayon? I-comment mo dito sa baba ng video na ito at siyempre huwag mong kalimutan i-share at i-like para naman nang sa ganon makita rin ng iba nating mga kababayan. At huwag mo rin kalimutan mag-subscribe sa channel na ito. Salamat!